Kami. Yumi, hoy. Hindi na sila nakalabas eh. Oh, dalaga ko ng mga to. Ako magkukuha ko ng video. Ay, gusto pa yung basura.
Gusto pa yung, oy, ano ba? Ano ba yun?
Galit siguro. Away. Away. Ay, mag-away siguro. Ang tapang. Ang tapang pala ni Kuro. Mahabol pa. Ay! Mahabol. <laughs> Ay! Ay, galit. Ay! <laughs> Patay. Ay, may isa. <laughs> Nagalit siguro. Ito, mahabol pa yun. <laughs> Duwag naman yan eh. Kunyari lang yung matapang eh.
Tuwang-tuwa siya.
Eh, yung masaya-masaya.
Mami, tingnan mo daw, eh, kasi.
Ang galing nga na. Tuwang-tuwa si Yumi. Masyadong tuwa niya, no? Nakarating siya dito eh. Hihi, tuwang-tuwa si Yumi ah. Ayan na, ayan na. Ay, galit na naman. <laughs> Ang tapang ah. <laughs> Siguro na, siguro. Kaya susumbong si Yumi. Ikaw na mga kuro ka, palaaway ka. Oh, palaaway, oh, ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Nagkikis lang pala siya. Kikis lang pala eh. Uy, may kaibigan na sila ya.
Oh. Galit pa din.
O, kikis lang daw, kikis lang.
Di ba Nakaya ka?
Kiss.
Di ba inaaway? Ano?
Oo, pero